Dahil Holy Week ngayon, kaming mga Ybanag, usually gumagawa kami ng binalay na tinatawag namin sa aming probinsya. Ang binalay po ay sikat na delicacy ng mga Ybanag na karaniwan ay hinahanda namin tuwing Semana Santa. Kaming mga Ybanag po pala ay galing sa northern part of the Philippines at kasali sa Indigenous People of the Philippines na katulad rin ng Itawis, Yogad at Gaddang. Ang binalay ay yari po ito sa glutinous rice na sinasawsaw namin sa tinatawag namin anibar. Gawa ito sa latik, tinunaw na panutsa at brown sugar. Ang binalay ay tinatawag namin food for the soul dahil ito ang ginagawa namin pagkain para mag-fasting tuwing Semana Santa bilang paggunita sa sakripisyo ng ating Hesukristo. Kalimitan, ang ginagawa namin kapag naluto na yung malagkit, tinatalian namin to ng by 5 at hinahang namin sa isang alambre or kahit anong panali. At kapag binabalatan, kinakailangan maninipis lang pagtanggal para hindi masira ang malagkit. Kapag inabutan ng 5 araw ang aming binalay, ang ginagawa namin ay pinipirito namin ito o di kaya iniihaw or tinatawag namin sinugba. At mas masarap ito. Kayo kabayan, saang heritage galing kayo at anong handa niyo tuwing Semana Santa?
House. I remember.